I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes.
Hello, good morning sa lahat! Ang ating ano ngayon guys, mag-share na naman si Shalala ng aking mapaboritong ulam for today. So, lamb shoulder po siya guys. Gawin natin siyang soup. Ah, lamb shoulder soup. Ay, naku, naku, naku. Sarap na maghigop-higop og sabaw kung sa Bisaya pa. So, ato ni siyang ikat pa cubes guys. Ayan, malaman siya. Wala siyang buto masyado. Maganda yung napili ko kahapon. So, ayan. So, ito po yung lamb shoulder. Tapos ngayon, ito po yung mga sahog natin, guys. So, may ano tayo, may gabi, dalawang corn natin, oo, or mais. Ayan. Ay, hindi na natin kunin yung bungot niya, guys. Mas masarap yung may bungot. Charot. <laughs> Oo naman, guys. Masarap yung may bungot. Kasi yung bungot niya, guys, is gamot din yun kung may U T I ka. Oo, ganon. Tapos may dalawang sili po tayo, guys. Ganon. Tapos dito, oh, may dalawang patatas tayo. So, i-start na po natin siyang i-cut natin siya, guys, no? Okay. Sarap-sarap. Paborito natin ni Bisayang Hilaw ni. Basta may sabaw yan, guys. Ang sarap ng kain ni Bisayang Hilaw. Mm-mm. So, ganon. Sarap. Ang sarap ng ano natin for today. I-cut na po natin siya, guys, na pa-square, no? Mm-mm. Okay. Apply natin siya. Okay. Sarap nito, guys. Huwag masyadong lakihan natin, guys, para madali lang siyang maluto.
La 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 la. Square, ay cube cube lang natin siya, no? Ayan. Sarap, sarap. La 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 la. Ganon lang kadali siya, guys. I can show you the world shining. I Tama na yan. Okay. Tapos, itong gabi. Wow, sarap ng gabi, guys. Mm. Tapos, ganon. Lagay natin dito. Mm. Nam, nam, nam.
Okay. So, tapos na po siya. So, hugasan natin tong karne natin guys. Hugasan natin ang karne. Go. So, kulo na po yung tubig natin guys. Ilagay na po natin itong ginger natin. Okay. Tapos, um, isunod naman natin guys is yung karne natin guys para lumalambot. Okay. So, habang pinapalambot natin yung ano natin guys, tawag nito, yung karne natin, mag-exercise muna tayo. Ah, di ba? Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan ay sumigla. Okay? Takpan. Hindi lang natin masyadong takpan para hindi siya umapaw. So guys, bisitahin natin yung niluto natin guys. Ayan po siya. Ay, kakahingal guys. Mag-exercise ako. Whew, hindi pa ako tapos guys. Ayan po siya guys. Ah. Tingnan natin kung malambot na ba. Whew. Hindi pa siya malambot. So, timplahan na lang natin siya guys. Magic sarap.
Ayan. Whew. Sobrang pawis. Wow. Mm. Sarap. Hinaya, ah, hinaan lang natin yung apoy, guys. Mm. Ganon. So, takpan natin siya ulit, guys. Okay? Guys, sobrang sarap na po siya, guys. Grabe. So, ngayon, ilagay na po natin itong ano, guys. Itong ibang mga sahog natin. Ayan. Uhuy, sobrang sarap. Tama-tama, guys, after exercise. Okay lang naman to siya, guys. Oo. Ganun. Lagay na natin yung gabi at saka yung patatas. Natin siya ulit, guys, kung tama na ba talaga siya, guys, no? Ang sarap-sarap! Sobrang sarap! Ayan po siya, guys. Oh. Ang lami-lami jud kaayo man gid man. So, tingnan natin kung okay na po ba itong karlang ay gabi natin. Ha, ano na ba? Ayan. Mm. Mm. Ang sarap. Grabe. Sobrang sarap niya, guys. Paborito din ang ano ko to, guys. Paborito ko talaga yung gabi. So, ngayon, ang kakainin lang lang ni Shalala mamaya, guys. Uh, gabi, ito gabi, corn, or patatas, ganon. Halo-halo, walang rice. Hindi na uso ang rice. Charot. <laughs> Kay mahal na kayo ang bigas. Yan. Yan na ang kainin natin. Mm. Sarap talaga. Lalo kay bago kong nag, ano guys, nag-exercise, pawis na pawis pa. Sarap kayo maghigop og sabaw, guys. Oy, Ginoo ko. Mm. Sinong ano gusto diyan? Taas lang kamay. Mm. Ah. Ah. <laughs> Sarap eh. Yun na nga siya, guys. Ayan, oh, yung karne natin. Sa ilalim po yung mga karne natin, guys. Oh. Lambot na ba yung karne? Try din natin yung karne kung lambot na ba. Hmm, di ba? Ganun, mag-try. I-try lahat. <laughs> Ang init. Ay, ito. Mm.
Medyo okay na. Mm-mm. Mm. So, yan lang po guys. Mm. Thank you for watching guys. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta kang Shalala. Thank you! Guys, don't forget to like and subscribe po para updated po kayo sa lahat ng mga activities ni Shalala sa pagluluto. Thank you. Bye-bye. Love you to all.